Hi, hello guys. Good morning, good afternoon, good evening. Narito na naman po ako. Meron akong ikukwento sa inyo. Mayroon pong nakapanood ng aking video. Yung bang tinatabas ko na damit. Tapos nakita yung damit na nayari na na ipinost ko sa Facebook at saka sa YouTube. Kasi mayroon akong YouTube channel, Emelinda God Gifted Channel. Ngayon, nabasa ko doon sa comment nila. Sabi nila, "Oh, mabuti pa yung tinatahi niya, magaganda. Samantalang siya YouTube ng YouTube, hindi naman maganda. Ano ba naman yan?" <laughs> Nakakatuwa naman kayo. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa inyo. Hindi ko alam kung bakit ganyan kayo sa akin. Ano bang meron ako at ano meron sa inyo? Bakit ganyan kayo? Nag-YouTube ako. Buhay ko to, karapatan ko to. Meron akong sariling channel, Emelinda God Gifted Channel. Meron akong Facebook account, Emelinda Pogata. Kung mag-post ako sa Facebook, social media yan, wala kayong karapatang pigilan ako. Wala kayong karapatang pintasan ako. Huwag na lang kayong mag-comment. Kung gusto nyo, mag-thumb mark na lang kayo. O kaya naman, skip nyo na lang. Ba't ganyan ang ugali ninyo? Di ko kayo maintindihan. Sus Mariosep. Eh, hindi ko naman kayo inaano eh. Eh kung ayaw nyo mapanood yung aking video, skip nyo o kaya i-block nyo na lang ako para hindi nyo na ako makita. Hindi nyo ako mapipigil mag-YouTube. Bakit? Passion ko to eh. Alam nyo ba, mag-YouTube ako o hindi, nabubuhay ako. O, baka naman sabihin nyo, eh bakit hanggang ngayon nandyan ka pa sa Saudi? Eh malakas pa ako sa kalabaw eh, anong gagawin nyo? Eh binigyan ako ng Diyos ng kapangyarihan at binigyan ako ng Diyos ng lakas. Ba't ko naman sasayangin ang buhay na binibigay sa akin, sasayangin ko sa walang katuturan? Siyempre, ginagawa kong kapaki-pakinabang ang buhay ko. Eh kung ako naman ay uuwi lang ng Pilipinas at matutulog, mauupo, magkakasakit lang ako. Hindi ako sanay ng ganong buhay. Sanay ako talaga ng ako ay nagtatrabaho, kumikilos, gumagalaw. Naintindihan nyo ba? Ang sasakit naman ng comment ninyo eh. Sabi nyo, mabuti pa yung damit na tinahi ko, maganda. Samantalang yung nag-YouTube, yung nagbibideo, hindi maganda. Ano bang naman comment yun? Nakakasakit naman ang damdamin. Anong palagay nyo sa akin? Walang damdaming nasasaktan. Hindi nyo ba alam kung sino ako?
Kung makapanghamak kayo, kala nyo kayo kung sino eh. Di nyo alam kung sino ako? Tingnan nyo, nandito ako sa Saudi, nananahi ako. Ayan o, nananahi ako oh. Ayan, nananahi ako. Ayan. Ayan, yung tinatahi ko, ayan o. Ayan yung makina. Nandito ako sa Saudi. Wala akong ginagawang masama. Bakit? Kung hindi ko na kaya magtrabaho, uwi na ako ng Pilipinas. Ako, veteranang OFW, bakit ko nasabi? Eh, 26 years na ako rito sa Saudi, nakadalawang dekada na ako mahigit. Mula nang sa Pilipinas, teacher ako sa elementary, hindi ako pokpok, hindi ako katulong. Alam nyo ba? Bago kayo nang hahamak, eh, ba't ganyan kayo? Hinahamak nyo ako, hindi ko naman kayo inaano. Pambihira naman kayo. Kung ayaw nyo akong panoorin, huwag. I-block nyo, i-skip nyo. Ganun lang kadali yon. Bakit? Social media to, para to sa lahat. Ano ba naman kayo? Hindi nyo man lang ako, hindi nyo na nga ako pinupuri, pinipintasan nyo pa. Kakasakit naman ang damdamin. Ano palagay nyo sa akin? Walang damdaming marunong masaktan. Hindi nyo naman ako kilala. Isa akong extraordinary person, extraordinary people. I am a God-gifted. Alam nyo ba? Isa akong manghuhula, isa akong palm reader, isa akong fortune teller, isa akong faith healer. Nanggagamot ako sa pamamagitan ng pananalig sa Panginoon. Faith healer. Isa akong teacher. Tapos nananahi ako. Nagtatrabaho ako ng marangal. Hindi ako nabubuhay sa pamamagitan ng masamang paraan. Nagtatrabaho ako ng marangal. Anong bang gusto nyo sa akin? I-down nyo ako? Sus Mariosep naman kayo. Oh, this is the end of my video. Please subscribe my YouTube channel, Emelinda God Gifted Channel. Spread love. God bless you. Bye-bye.